Magandang umaga mga ka-farmers. For today's vlog ay magbibigay ako sa inyo ng update dito sa mga tanim naming gabi. Ayan sila mga ka-farmers. Oh. Nakatanim lang yan dito sa paligid ng maliit na bangbang. Ayan, maliit na bangbang lang yan mga ka-farmers. Kung makikita nyo naman, matataas na sila mga ka-farmers. Ayan yung variety ng gabi na nataas eh. Nalagpas tao. Hindi pa yun yung tinatawag na ano, gabing San Fernando. Kung makikita nyo mga farmers, takway na yon, yung parang ugat na nakalitaw na yon, mga takway na. Tsaka malilitaw ang maganda dahon nila. Puntahan natin yung ano mga farmers dito sa Bukana. Ito yung mga gabi natin. Ito yung mga puno nila mga farmers. Malalaki yung puno nila oh. Tapos ito yung pinakatakway. Pinakamagandang luto dito sa gabi mga farmers, yung paboritong luto namin dyan, yung ano, ginataan. Ayan. Dito tayo sa marami. Ayan. Laguna mga farmers oh. Tsaka may mga anak-anak na yung andun sa paligid na yan. Ang Laguna nila. Ayan, mga anak-anak yan. Diyan lang sa palibot ng ano yan, paligid ng bangbang nakatanim. Yung dahon niya, ang lalaki oh. At halos lahat sila ay nagtatakway na. Ayan, takway yan mga ka-farmers. Ito, matataas to oh. Matataas nila oh. Nasa ano yata to, 4 feet eh oh. Yung taas nitong gabi na to. Ayan, mahaba eh oh. Tsaka yung mga puno nila, ang lalaki. So, yun. Mas malaki yung nandito sa kabila. Nasa 5 feet na yung isang yun, oh. Ayan, nasa 5 feet na yun. Ang taas. Yan.
Ang lalaki ng gabi dito mga farmers. Once a week, sinasabuyan namin ng abono yan. Sinasabuyan na namin ng urea. Side dressing mga farmers. Dito lang yan. Puro paganto ang ano niyan sa paligid niyan. Isang diretso pag kami nag-abono. Kaya healthy healthy mga tanim natin gabi oh. Lago na ng ating mga gabi. Ayan, yan. Tapos pagdating dito medyo mabababa na mga ka-farmers. Ito medyo mababa na itong mga andito sa bukana. Pati yung nasa isang side na yan. Pero yung ando sa dulo, yon sa parteng dulo, matataas yon. Tataas ang mga gabi doon. Ito, may mga ilang piraso pa dito sa balon. Yan lang yung short update natin mga farmers. Sana nagustuhan niyo yung video. Thanks for watching.